So, eto, papunta ako sa motor. Check ko yung motor natin doon sa parkingan. So, doon sa nakapark kanina sa may hagdan. So, check natin mamaya mga katoto. Sana okay lang siya. Diyan siya nakapark naman. So, waiting ako mga katoto dun sa electrician natin na parating. So, wala pa. So, hintayin ko siya dyan. Parating yan mga katoto, okay? Aking electrician mga katoto. Back up. <laughs> Ito naman si Sornabe na naman. <laughs> Lagi ko lagi na minamalas ako pag si Sornabe nakasalubong ko. Ha. Ito na mga katoto. Alright. Ito lang mga katoto. Dito tayo, sir. Ito yung aking mekaniko. <laughs> Di ba? Check natin ngayon mga katoto. <laughs> Kung may tama ba? Mandar eh. Ay, ito siya mga katoto. Ayan siya. Siya. Ayan, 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 ayan. So, ayan. Ayan, sinecheck niya mga katoto. Sana maging ayos. Kanina umaga, naramdaman ko na yan pare.
Oo.
Hindi siya nag-start kanina umaga. Di ko alam kung sa side stand. Oo, di ko alam. Di ko pa alam eh.
Hindi natin itulak doon.
Pwede, sir. Yeah! Tulak. Yeah. Ayan na. Oh! Malakas yung battery naman eh. Hindi ko alam sa contact eh. So ayan mga katoto, chinecheck yung side stand kung gumagana ba o may contact. So possible naman may contact yan siguro kasi okay naman kanina umaga eh. So chinecheck niya ba kung okay. So sana okay yan. So wala naman daw problema sabi ni kuya. So that's good mga katoto. So may contact naman daw, hindi naman nasira yung side stand ko. Alright. So meron ako ng tester para ma-check ko yung mga fuse or relay kung may problema mga katoto. Sana maayos. Right. Sir. Pero nagloloko daw yan eh. So sira yung tester mga katoto, sira. So wire daw muna pansamantala. Yan na. Pangalawa ulit. Alright. Pagod na si kuya. So stuck up ako mga katoto, kaya commute muna ako at maswerte tayo may kasama akong tropa na antay sa akin. So mga katoto, dito muna tayo sa tropa natin. Makiki <laughs> joyride muna tayo. <laughs> Ay nako! Tayo! <laughs> Kamote! <laughs> Sige pre, thank you, thank you.
Ito muna kay service. <laughs> So mga katoto, ito <laughs> shout out muna kay Boss Mon. <laughs> So, <laughs> ito ngayon, no? Saan ka dadaan, Boss Mon? Ah, dito.
Wala naman traffic eh.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Using almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me.